Ang giant squid po or diamondback squid dito sa Marinduque ay isang klase po ng pusit kung saan ang isang piraso po ay lumalaki up to thirty-five kilograms ang isa. Meron po siyang approximately length ng halos isang metro. At aside from dun po, ito talaga yung isa sa pinaka-source ng livelihood ng mga fisher folks dito sa aming um, probinsya. Kaya isa rin po ito talaga sa um, resource na masasabi namin na napakahalaga sa isla.
Ah, matagal na po ako naghahuli ng pusit. twenty, twenty years na po ako naghahuli ng pusit. Ang pagkaintindi ko po sa climate change ay mahirap pong panghuli ng pusit. Dahil po sa mainit po ang dagat. Nasa tayo po ng buwan, kumisan po ay maganda, kumisan po ay kwan, meron. Sa ngayon po ay talagang mahirap. Dadating po naman ang buwan ay marami po naman talaga nahuhuli. Yung maliliit po, nanganganak po siguro ngayon at kaya mahirap. Ito lang po yung nagkakitaan namin panghuli ng pusit. Malaki rin po dahil po nakabuhay po ng pamilya, nakapagpaaral ng mga anak. Kaya po yan ang hanap buhay namin pamusit. Kuminsan po naka twenty piraso, sampu. Marami na po sa amin at malaki po yun ay sampung kilo isang piraso. Ngayon po ay kahirap. Ay kuminsan po ay dalawa, isa.
Meron na po kaming ginawang study tungkol dito sa diamondback squid. Ang title po ng study namin na ginawa is Vulnerability to Climate Change of Giant Squid Fishery in Marinduque, Philippines. Dito po sa study na ito, dinedetermine po namin yung vulnerability niya sa climate change. Kung ano po yung nagiging epekto uh, in terms po of catch, in terms po ng, ng fishery talaga, ng availability, um, at least mga ten to twenty years back up to ngayon pong panahon.
Ang mga nakasama po naming ahensya sa amin pong pag-aaral ay ang Central Luzon State University at ang National Fisheries Research and Development Institute. Ang naging resulta po ng pag-aaral namin dito, um, nalaman po namin na determine na ang giant squid po pala ay vulnerable na rin sa climate change. So, kailangan po siguro talaga namin na pag-ibayuhin pa yung lahat ng mga um, safety precautions at saka management practices para po mapanatili namin yung giant squid fishery na nandito po sa isla. So, napakahalaga po ng naging papel ng FishVool or ang Fishery Vulnerability Assessment Tool kasi ito po talaga yung ginamit namin para ma-determine yung talaga pong epekto ng climate change sa giant squid.
Ayan, ang FishVul po ay short for Fisheries Vulnerability Assessment. Isa po siyang tool or pamamaraan kung saan uh, pwede nating matignan kung paano po maapektuhan ang isang fishery or isang fishery commodity uh, related to the impacts ng climate change po or sa pagbabago-bago ng panahon. Tool po na to ay ginagamit sa pamamaraan na kung saan mag-identify tayo ng isang fishery, isang lugar, isang munisipyo for example, or isang fishery like a tuna fishery or uh, an aquaculture uh, setup, and uh, lalapatan natin siya ng tool. Paano gagawin natin? Titignan natin yung tatlong bagay. Yung exposure, sensitivity, at adaptive capacity. Yung exposure po, yun po yung titignan gaano kadami yung bagyo na nangyayari dun sa area ng ating coverage. Yung sensitivity naman, yun po yung titignan natin, yung kahandaan ng system, kung okay pa ba siya or may sakit na yung system. And then pangatlo, titignan natin yung adaptive capacity or yung kakayahan niya para lumaban sa kahit anumang stress or uh, pagbabago ng panahon. Kilala ko si uh, Doctor Uh, Pama, no? Sa, nung nag-aaral siya sa C L S U. And taga rito siya and sinabi niya na, Doc, pwede ba nating gamitin yung FishVool para tignan yung kanilang climate change vulnerability, no, ng uh, giant squid fishery na nakikita dito sa lugar nila, dito sa Marinduque. So yun po yung uh, naging daan para tingnan namin, aralin yung squid fishery nga dito. Uh, yeah, so uh, pagkalapat po ng FishVool, uh, inanalyze and then of course sinulat and sinubmit po sa the Philippine Journal of Fisheries. Uh, dumaan po siya sa masusing pagre-review ng mga external experts and eventually po natanggap siya at na-publish siya.
Nung mapublish siya sa The Philippine Journal of Fisheries, yung paper on FishVool uh, sa giant squid fishery sa Gasan, uh, sinubmit din siya for the Outstanding uh, Paper Award sa N A S T or sa National Academy of Science and Technology, kung saan ang award na to tinitignan nila yung mga napapublish sa uh, national journals, no, sa Philippines. And uh, dumaan siya sa masusing evaluation and eventually siya nga po yung napili as an Outstanding Scientific Paper Award.
So, base po sa pag-aaral namin, nakita po namin na napakahalaga ng mga rekomendasyon namin na yung mga rekomendasyon po na pwede namin ibigay. Una po, um, kailangan po talaga namin ng constant collaboration and consultation po among L G Us, uh, B F A R, at lahat po ng related agencies and in- institutions dito sa fisheries. Pangalawa po, maganda din po naming tingnan yung pag-conduct po ng mga public awareness campaign para po mapataas ang knowledge at saka po yung pagiging aware ng ating fisher folks para po hindi lang basta hinuhuli, hindi lang po basta uh, kinukuha for the sake ng livelihood at ng employment, pero maganda rin pong tingnan yung mga conservation measures. And pangatlo po, um, isa rin po nakita namin na pwede po siyang mag-boost ng tourism side ng isla. Kasi po, kung sa iba po may nakikita silang mga species specific sa kanilang probinsya, pwede po natin gamitin siya as a way of attracting tourists uh, para po makita nila actual, kung gusto po talaga nilang ma-experience na makakuha, makakita, at even makakain ng giant squid, pwedeng pwede po siya dito sa isla.